Maayong adlaw, mga kaberks, so nia na pud ta, mga kaberks, no, lain na pud nga video ang ato nga tripping karon. So samtang nagtambay mi sa isla, mga kaberks, sa akong nahuna-hunaan, mga kaberks, nga moadto mi sa gitawag nga Punot, mga kaberks. Og wa na ta maglangan, mga kaberks, karida dayon niya atong gisakyan, mga kaberks, og salamat kaayo sa atong nga buotan nga driver, no. Hastang paspasa gid namo maabot diri sa Punot, mga kaberks. Mao din ning gitawag namo diri nga Punot, mga kaberks. Og wa mo kaila, mga kaberks, sa Punot, mga kaberks, tan-awa na lang ning video og tiwasin ni nga video, mga kaberks. Og samtang katambay mi diri, mga kaberks, kita ko isa ka balinggitan, mga kaberks, gakabit-kabit, mga kaberks. So, oh, ala na. Hastang lingawa gyud niya, mga kaberks, gakaway-kaway pa siya sa mua, mga kaberks. Wa siya kabalo, mga kaberks, nga makuha na diay siya, mga kaberks. Og di ta maglangan, mga kaberks, mao na ning gihimo nila, mga kaberks, usa ni sa pagtibaw sa gitawag nga punot. Di ko sure, mga kaberks, ug unsay tawag ani ninyo sa inyo, mga kaberks. Basta ang tawagan na namo diri, mga kaberks, mao ni gitawag namo nga punot. So first time ni nako na makakita, mga kaberks, unsaon pagtibaw sa punot, mga kaberks. Ingon ani ra day ang pagtibaw sa punot, mga kaberks. Perting dali ara gyud day, mga kaberks. Basta mga anad na, mga kaberks, dali-dalion ra gyud na nila, mga kaberks. So tanawan na lang ninyo, mga kaberks, unsay proseso, mga kaberks, no. Samtang ga video ko, mga kaberks, excited na kayo kung makita sa ilang kuha, mga kaberks. Ingon pa nila diri, mga kaberks, gamay ra daw kayo ang ilang nga kuha, mga kaberks. Gahinam-hinam gyud ko diri, mga kaberks, sa ilang nga kuha sa pagtan-aw, mga kaberks. Ako gyud ning gipokusan, mga kaberks, kung unsaon ni nila, mga kaberks. So ako gyud ning gipataas ang video, mga kaberks, para makita ninyo giunsa nila nga process og naa nang makita ninyo nga kawayan, mga kaberks, usa na nga pamaagi, mga kaberks, para madali nila pagtibaw. So ila nang ginahinayan, mga kaberks, og pagyabyab, mga kaberks, para mga tangtang ang mga hugaw, mga kaberks, og malain na nila sa ilang gitawag nga bulsa-bulsa, mga kaberks. Ang kaning punot ay, mga kaberks, sa tumoy ani, mga kaberks, nanay bulsa-bulsa, mga kaberks, og wa sila maglangan, mga kaberks, nara gikuha na dayon nila ang gitawag nga sikpaw, mga kaberks. Gikan sa bulsa-bulsa, mga kaberks, ila dayon nang i-transfer sa gitawag nga sikpaw. Di ko sure ug unsay tawag ninyo ana, mga kaberks, basta kanang gigunitan anang nakayelo, mga kaberks, mao na gitawag namo nga sikpaw. Sa diha nga dapit, mga kaberks, gitangtang na dayon ang higot diha sa gitawag nga bulsa, mga kaberks, para i-transfer sa sikpaw, mga kaberks. O tanawa na lang ninyo, mga kaberks, kung giunsa anang nakapuwa, mga kaberks, giunsa niya pagbadbad, mga kaberks, para sa pag-transfer sa sikpaw, mga kaberks. O kanang excited na kay ko ana diha nga part, mga kaberks, makita sa ilang nga kuha. Pero ingon sila, mga kaberks, gamay ra daw ang ilang nga kuha diri nga dapit, mga kaberks. Gabi daw, mga kaberks, ang ila daw kuha sa 63 kilos daw, mga kaberks. Og sa akong pananawa na, mga kaberks, perti na gyud anang daghan mga kaberks. O tanawa, mga kaberks, ila nang ginahinay pagkuha ang mga lusay, mga kaberks, para dali lang nila pagpili, mga kaberks, didto sa ilang isla, mga kaberks. Ang amo gyud tuyo diri, mga kaberks, mao gyud ang pagpalit aning ilang kuha, mga kaberks. Og nakahuna-huna ta, mga kaberks, nga ato na lang i-video, mga kaberks, kung unsa ang pag-process aning pagtibaw sa gitawag nga punot.
Comment daw, mga kaberks, kung unsay tawag ani ninyo sa inyo nga lugar. Basta diri sa isla sa Bantayan, mga kaberks, ang tawag amo ani, mga kaberks, is punot. Usa pod ni ka klase sa panagat, mga kaberks, nga perting dali ara pod, mga kaberks. Ah, gasto lang gyud siya noon, mga kaberks, sa pagsugod, pero nindot kay ni siya og naa ka ani basta labi na kog season, mga kaberks. Kanang gitawag namo nga tingbuwan, mga kaberks, o gitawag nga first quarter, mga kaberks, kanang gitawag nga unang subang, mga kaberks, mao gyud daghan na kuha diri, mga kaberks, sa mga punot, mga kaberks. Ah, inyo nang makita, mga kaberks, ang pag-transfer, mga kaberks, sa gitawag namo diri nga sikpaw, mga kaberks. Og lipay na kay sila, mga kaberks, kay makita ilang itsura diri sa atong kamera. <laughs> Di bitaw, mga kaberks, naa poy usa ka bangka nga nipalapit, mga kaberks, aron sa pag-ambit pod, mga kaberks, sa mga gitawag nga crabs, mga kaberks. So dara, mga kaberks, gitagaan mi og chance nga makabidyo sa ila og nananghid mi ani nga makabidyo sa ila, mga kaberks. Og misugot man pod sila og miingon ko sa ila nga makita sila sa video anytime ato ning i-upload, mga kaberks. Og wa ta maglangan, mga kaberks, misaka dayon ta sa ila nga bangka, mga kaberks, pero nananghid pod mi ani. <laughs> Ah, perti pag yung preskuha, mga kaberks, no, kisi-kisi pag ining ilang kuha, mga kaberks. Ala, bahaw ninyo ni, mga kaberks, mahurot yun, mga kaberks. Tan-awa ninyo, mga kaberks, unsa ka presko.
Oh, lo. Kisi-kisi lang agi. Aba do, kadamay balingkitan ba?
Okay.
Ayos. Kisi-kisi lang. Kadagko na mas ang danggit, oh. Sakto ganyan sudah ano no no inyo. Tabugok. Kalingaw kita no. Glaway na si Papa.
Kita ng tabugok kay basig mubalik tayo mo papagpangita ron.
<laughs>
Anong biton? Tabugok. Ah, ano nga nangyari kita nga taas na kay adlaw.
<laughs>
Tumiagi si Maana nga sila Sindoy tagura ka Pandawan.
Tagpilang kilo sa tabugok?
Ambot pila kilo balik yan nila. Mago ka ko ano.
Damay balingkitan ba do? Kadagko daman ba?
Pasyo na gayon.
Ako na ang biton, Brad.
Tinarong daman nga kwan. Tinarong na nga balingkitan.
Isa ka na gani pagsulti nimo ambit ya balingkitan rin isa ka. Oh. Ah, itong mo ambit.
<laughs> Nangita. <laughs> Ah, di ba?
Og diring dapita, mga kaberks, among giduwa-duwaan ang gitawag nga octopus, mga kaberks.
<laughs> Release kay siya ay.
Nabuhi pagbalik.
Ay na lagi na amin na sakto kayo. Na,
Sakto gid sa rin ang sakto gid sa ambito na tinuwa, Brad.
Makasuwa gid.
Pero ito nasabot siya, wag kay
Hala, diri na lang nato tapuson ang ato nga video, mga kaberks, kay medyo taas-taas na gid ang atong video, mga kaberks. So salamat kayo sa inyong pagsunod sa ako nga video. Share this video, mga kaberks. Thank you and God bless.